Hi Libra, February twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Love Month. Kuha lang tayo ng love message. Pinaka-exact message para sa inyo ngayong buwan. No matter what your relationship status, single, in a relationship man, or married. Ito po ay para sa inyo. Mensaheng gabay lamang po ngayong buwan ng Pebrero. Kuha tayo ng ilang messages para sa mga Libra. Message. Libra. Anong maiiwan natin para sa mga taong ito na maaaring makapakinig? Ngayon, may umaangat. The Justice card talaga yung umangat, guys. This one is in reverse. Kayo mismo yan. You're all about balance. Ayan na. But this one is in reverse. Meaning, maaaring ito pa rin yung patuloy niyong mission na kakaharapin. Medyo na ano ko dun. Kasi kayo mismo yan. The Eight of Wands, Nine of Pentacles, The Tower. Okay, ay narito. Sige. Okay, sabi ko nga, yung hustisya, ayan, na-deserve nyo. Maaaring yan yung patuloy niyong bibigyan ng higit na focus or attention ngayong buwan. Expect the unexpected this love month, Libra. Maaaring merong, ito hindi kailangan laliman, may ilang ganap na kung saan ay kakailangan yun, kakailanganin yung sumabay. At sumabay ng may pagtanggap. Ito, it could be positive or negative, pero sa true lang, kahit pa merong ilang imbalances, maaaring mabigla lang kayo dito. Hindi kailangan laliman, okay? Mensaheng gabay lamang po. Halimbawa, merong sa mas practical, the Eight of Wands ay narito, may, may travel, may lakad kayo na hindi nyo inaasahan. Ayan, may pagyayaya kasama ang ilang kaibigan o ang inyong mga kapareha or ilang taong malapit sa inyong puso. Okay? Para bang masaya eh. Masaya, but at the same time, <laughs> baka magulat lang kayo. Okay? Merong reconnection dito, connection na magaganap. But at the same time, nandito yung pag-angat ng inyong mga sensitive side or angat yung inyong mga emotions. So parang ano, sala sa lamig, sala sa init, the Tower. Pagdating sa inyong mga pakiramdam, eto lahat naman tayo, may kanya-kanya tayong mood, ano. So yun lang, maaaring merong yung mood swings. Lahat tayo meron yan, guys. Pero sasabay, sabi ko nga, kayo na tong higit na umunawa or mag-a-adjust sa kung ano mang pwedeng, pwedeng ibato sa inyo ng universe ngayon.
Ano pa? Yung movement, maganda po. Okay? Kumbaga, sabi ko nga, it could be a travel or talagang merong paggalaw kayong makikitang progreso sa kung ano mang itinatakbo ng buhay, pag-ibig, relasyon. Maganda. Yun lang. May pag-angat ng emotions, baka magulat kayo, hindi nyo masyadong ma-handle kung paano to pangahawakan. So again, adjustments lang. Adjustments are required. Maring makatulong yung communication or kung paano kayo um, nagdadala ng sitwasyon. Paangatin yung inyong mga boses nang nasa balance. Okay? Explain mo yung iyong part. If ever mag-apply lamang po kasi ito yung nakikita ko dito. Okay? Sensitive side, pagdating sa family, relationship, may ilang ganap sa part na yan. Na at the end of the day, ano man yan, okay, ay, ayan. Ano pa't mapanghawakan? Basta sasabay lang tayo. Di, ito kasi yung mga wala na tayong control eh. Kumbaga ito yung mga hindi nyo inaasahang lakad or inaasahang ganap. So, it's up to you kung paano ito i-handle. So, stay calm, mas kalma, okay? Nang merong mas payapa, mas balance, at huwag tayong pangunahan sana ng hindi masyadong magandang emosyon. Again, sa huli, lagi niyong iisipin na meron ditong magandang flow. Para sa inyo rin to. Para sa inyong higit na ikabubuti. Sige. Add pa tayo. So, sa mas par ano to dito, par, ayan, mekos-mekos na naman po ang mutya. Mekos-mekos na naman. Sa dami kasi minsan gusto kong iparating. Nag-uunahan yung aking mga salita. They are waiting for you. I would do anything for you. Wow. Puro for you, for you, for you, Libra. Maraming nagmamahal sa'yo, maraming sumusuporta, maraming naglo-look forward na makasama ka. Kung ikaw itong merong namimiss, namimiss ka rin niya. Or namimiss ka rin niya, lahat gagawin para sa'yo. Kahit pa sa mga panahon na hindi inaasahan ito. Hindi masyadong komportable. Pero ulitin ko, sabi nga nila, minsan yung mga hindi ganun ka-comfort sa una, that could be a turning point pala sa iyong buhay. Meron at merong magandang flow, meron at merong magandang dahilan, meron at meron kang ma-accomplish sa part na to.
Kung saan dito mapapaangat mo pang lalo ang iyong balance. Ayan. <laughs> Yung justice, yung hustisya na deserve sa buhay relasyon. Sa mas practical, ayan, the ten. ten yung umangat dito. The tenth house of work ito eh. So, I would do anything for you. Kung kayo'y mga nasa ka, ano na, couples in a relationship, lahat gagawin ng kapareha para sa'yo. Kaya nanlalaban sa work, nagtatrabaho, nagsusumikap. Single, I would do anything for you. Kahit ikaw lang muna. Okay? More on self-love. Ano pa't? Sabi ko nga, expect the unexpected. They are waiting for you. Or naghihintay na siya sa'yo. Or sabi ko, may travel ba ito kasama ang ilang kaibigan, workmates, bilang the tenth house of career o mga tito, maging bukas sa ilang posibilidad na meron ka pang pwedeng makilala. You could meet an, an unexpected person na pwedeng magpabago, magpayanig, ayan, magpayanig ng iyong buhay pag-ibig ngayong buwan ng Pebrero, love month para sa inyo, Libra.